Kayo ba ay pamilyar sa Dignum? Ito ay makikita na hawak ni Santo Niño o gamit sa panggagamot, panghuli ng mangkukulam o mga espiritu na mga makakaliwa. Nagagamit ding pangontra, iwas salbahe. Hello po, magandang gabi at magandang araw sa inyong lahat. At sa mga patuloy na sumusubaybay dito sa aking nag-iisang channel, Salitang Lihim. Nawa kayo ay nasa malinaw na at busilak na puso sa pakikitungo sa lahat, malayo sa mga tukso ng buhay. Ilan sa inyo ay alam kong may mga maraming suliranin sa pag-ibig, pamilya o kakilala. Naway makatulong ang ilan sa aking mga ibinabahagi sa inyo. Salamat po sa mga patuloy na hindi nag-i-skip. Ito ay malaking bagay para sa hinaharap. Akin pong ibabahagi sa inyo ang tungkol sa dignum. Ito ay isang klase ng kahoy o masasabing ito ay mahiwagang kahoy. Shoutout po pala sa mga nagko-comment. Akin pong sisikaping masagot po kayo. Pasensya na po sa mga nagre-request ng aking Facebook. Wala po kasi ako ngayong Facebook. Akin lamang po ipinapa-upload sa aking admin ang video na ito po na makadagdag sa inyong kaalaman. Nasa inyong nais. Shoutout po kay Torque Sim Globe. At disclaimer po pala sa ang video na aking binabahagi ay pakiskip na lamang po kung ito ay hindi ninyo nais, dahil ito ay para lamang sa mga lubos na naniniwala at na nais na subukan at nais mag-aral ng espiritual na kaalaman. Mga pampaswerte tungkol sa mga medalyon o tangal, tungkol sa mga duwende, engkanto o engkantada, pangproteksyon at iba pang. Kung kayo ay nakararanas ng pagpunta sa espiritual na manggagamot o kaya ay nagkakasaksi na ng manggagamot na espiritual, gamutan na ito ay mapapansin na mayroong gamit ang manggagamot pang-ipit sa mga daliri o paa, kamay at iba pang tusok sa mga parte ng katawan ng pasyente. Ito ay ang dignum o dignum stick. Ang sukat nito ay hindi pare-pareho. May mga mahaba kagaya ng hawak ni Santo Niño o masasabing baston ni Santo Niño.
at iba pang mga santo. Meron din pong ginagawang krus o mga bilog na nagsisilbing pangproteksyon. Ginagawa din bracelet o kwintas. Isang imahe bilang pangontra, ibabaon lamang o laban lamang sa makakaliwa o iwas usok. Ang dignum ay isang klase ng kahoy na masasabing mahiwaga na nagtataglay ng kapangyarihan o bertud. Meron dignum na pwedeng madala kahit saan, kahit sa banyo, lamay at iba pa na pwede rin namang mabasa ng tubig kung hindi ito inaasahan. Meron ding mga hindi po pwede. Ang dignum ay pangproteksyon o may mga taglay na kabal o kunat laban din sa mga bala o patalim na matalas. Lahat ng pumuputok sa kabuuan, mga matalas na patalim, ito ay pangontra o proteksyon din laban sa mga makakaliwa at posibleng gumawa ng tigalpo, palipad hangin at iba pang may mga kaugnayan sa pang-espiritual na barang kulam, sapi at pang-salbahe sa di nakikita. Ito ay isang proteksyon din laban sa mga bati, kidlat upang hindi maikutan o pagkaisahan sa paligid. Ang dignum na kahoy ay kadalasang nasa porma ng bracelet, medalyon, stick, krus o rosaryo, hawakan ng itak o tabak at iba pa. Sa susunod ay akin naman pong ibabahagi ang uri nito at gamit. Maraming salamat po sa lahat ng nagsishare sa inyong mga kilala o panatilihin po ang bukal na pagtulong sa kapwa kahit sa simpleng pamamaraan dahil ito naman po ay may mga magagandang balik sa inyo. Salamat at hanggang sa muli, mga kalihim.